Itong stick na to. Dito banda guys. Diyan, luto na yan siya. Uling na yan. Dito wala pa to, nag-usok pa siya eh. Yan. Hey yo, what's up guys? Dito tayo ngayon sa Serigulisan guys, kasi wala nang bunga yung sigarilyas natin, oh. Uy, punta tayo dito sa ating guys, puntahan natin yung uling natin guys, kaya busy tayo ngayon. Ito yung uling natin guys, oh. Yan. Ito yung uling natin guys. Ah. Malapit na ito maluto guys. Uy, medyo napahak siya, oh. Yeah, medyo na busy tayo mga nakaraang araw guys, kay nag-uling pa kasi tayo eh.
Sana all.
Pero ayos lang, ganoon talaga ang buhay guys. Minsan, hindi ko na nabidyohan to guys pag kanina kasi hinabol namin kay baka maulan. Guys, so malapit na ito siya maluto. Ito yung palatandaan niya guys pag maluto na siya. Matatanggal yung itong stick na to. Dito banda guys. Diyan, luto na yan siya. Uling na yan. Dito wala pa to, nag-usok pa siya eh. Yan. Malapit na. Mga dalawang araw to guys. Luto na dito guys, oh. Yan. Ito ay dito guys, marami yan ditong ipil-ipil eh.